What's up mga Kapinatics? Welcome back sa ating uh, channel. So nandito na naman tayo ngayon para mag-iwan ng uh, baon dyan sa tabi-tabi. Nandito na naman tayo para sa ating baon serye. Again, dun sa mga estudyante na makakakuha, makakahanap, makakapulot ng iiwan nating baon, ang wish lang ni Sir Alden ay mag-aral kayo ng mabuti. Tara, samahan niyo ako. Yan, so for today's uh, video, nandito tayo sa may uh, malapit sa Dalakitan. Yan, medyo nakakasilaw lang. Nasa likod ko kasi yung araw. Pero hindi kayo nasisilaw sa kapogian ko, no? <laughs> Yan, samahan niyo ako, no? Iwanan ko yung mga uh, baon para sa mga bata. Tara! Yan, so nahanap ko na yung uh, first destination natin. So nandito ako sa lugar na to. Yan. Okay, so gagawin natin, iiwan natin yung baon. Ah... Uh, Ay, iwanan natin yung baon banda dyan. So meron na, nandito na siya. Okay, tatago lang natin banda rito. Yan. So sa tabi ng uh, punong ito, kung kanino mang puno yan. So diyan ko na siya inilagay. Okay, so yun ang una. Hanapin natin yung susunod na paglalagyan natin. So naglalakad ako ngayon patungo doon sa uh, pangalawang lugar. So ito yung lugar kung saan ako naglalakad. Uh, hanap lang tayo ng uh, susunod na pwedeng paglagyan ng baon. Yan mga Kapinatics, mukhang nakita ko na yung uh, pangalawang lugar kung saan tayo pwedeng mag-iwan. So hayaan nyo ipakita ko yung lugar kung nasaan ako ngayon. So ito yung likod ko. Yan. So tingnan niyo yung lugar kung nasaan ako ngayon. Alis muna ako sa camera. Yan. Okay. So lalagay natin siya banda rito. Hello! May nakakita sa akin. <laughs> Yan, ingat. Hello! Hello po! Hello! <laughs> Yan, may mga nakakakita sa atin. So nandito na ako. Ah, ilalagay ko siya dito sa lugar na to. Yan, so ito na yung ilalagay natin. Hanap lang tayo ng uh, lugar banda rito. Ayan, so dito sa may halaman. Okay, so ilalagay natin siya.
Okay, hello Pogi. God bless. Wow. Yan, hanap ako ng paglalagyan natin. Probably dito sa lugar na to. Yan. Hintayin ko lang mabawas yung mga taong dumadaan. Ayun, wala na. So lalagay ko sa ah, dito. Ayun. Yung plastic na yun. Yan. So yun na mga kapinatics, no, naiwan ko na yung mga uh, yung baon ninyo. Okay, hanap na lang tayo ng, o hanapin na lang natin yung uh, mga baon. Again, dun sa mga makakakuha, makakapulot ng mga iniwan nating baon, walang ibang way si Sir Alden kung hindi mag-aral kayo ng mabuti.